Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Gaano kahaba ang incubation period po nito?
So sa simula, actually sa totoo lang, pwedeng walang maramdaman. Ang ibang tao walang nararamdaman pag nagkakaroon sila ng Nipah. Pero yung mga, mga tao na biglang may nararamdaman, siyempre nagsisimula yan sa lagnat, pananakit ng katawan, headaches, no? At pag naging grabe lang siya, no? So parang trangkaso siya actually, no? Pero pag uh, naging grabe siya, yun yung hindi maganda. Yun yung nagsusuka, nahirapan huminga, at yung mga pinakamalala ay pag yung virus umabot dun sa utak at na nawawala sa sarili, no? Pwedeng ma, yung mangisay, mag-seizures, no? Yun, yun yung mga nagkaka-Nipah na pwedeng mamatay. Pero it can be as low as no symptoms, no? And then in the middle, yung mga may nararamdaman ng kaunti, pero yung may mga iba na namamatay talaga sa Nipah virus. Yun lang yung hindi maganda sa Nipah. Hindi siya na masyadong nakakahawa, pero yung mga tinatamaan at nagkakaroon ng simptomas, sila yung may chance na mamatay. So it's also life-threatening.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.